Ayan mga kababayan, at dito tayo sa may Lawton area mga kababayan, ano. At nakita naman ninyo at bumungad sa ating harapan ang Lawton area mga kababayan ay wala nang gumagawa dito. At sa ngayon ay nakumpleto na ang mga pilote na linagay nila dito, maging doon sa may harap ng Lawton Station. Ayan, kung inyo napapansin mga bayan ay kompleto na nila ang mga poste dito. Ayan, 2, 4, yan, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24. 24 na mga pilote mga bayan, no? Bali 12-12. Yan, 12 doon sa likod, 12 din dito sa harap, ano. At bali 12 pilote ang nakabaon dito mga bayan, kung inyo nakikita. At sa ngayon, at doon sa may dulo, yan o, sa yung karugtong ng Esplanade mga bayan, yan ang karugtong, ano. Yan, yan ang karugtong niya. At ang humaharang ng mga bayan itong tulay. Yung tulay na to, yan ang humaharang ng ano. At hindi natin alam kung anong style na gagawin dito pag dating ng oras at ng panahon. Ayan. Ngayon mga bayan ay napansin ninyo mga bayan ay may mga basura din dito sa mga gilid. Pero yung kabuuan ng ating Ilog Pasig Esplanade mga bayan dito ay medyo malinis na rin tingnan, ano. Ayan, dahil wala po tayong mga nakikitang mga basura maliban sa mga water lily, ano, o water hyacinth mga bayan. Yung dito may mga kahalo o may mga halong basura. Ayan, at may dumaan dito na ano, no, na tagbot. Ayan, kung inyo napapansin. Andito tayo sa may harap para dito tayo dadaan sa may ano yung tagbot. Ayan, no? <laughs> Siya na, yan, no? Grabe mga bayan, no? Ayan, shout out daw. Yan, dito tayo sa kabila mga bayan. Yan, no? Ito na, dito na sila, oh.
Ayan, lumusot na sila dito, no? Ayan. At ito mga bayan na bumungad sa ating harapan na naman ang ginawa o ginagawa dito, no? Dito sa may ano, may mga water lily dito, oh. At napapansin natin mga bayan ay naglagay na naman sila doon. O nagdugtong na naman sila. Ayan. Ng mga maglalagay na naman sila dyan ng pilote, no? Diyan na naman sila maglalagay siguro mga bayan. Kaya linagyan nila na naman ng steel beam. At malamang ay talagang dyan na naman sila, no? At ididiretso na po nila. Ituloy-tuloy na po nila hanggang doon sa may sa may Ayala Bridge siguro. Ayan, kung inyo napapansin ay gumagawa naman sila doon at doon na po yung crane. Ayan o, yung crane na yan, ando na naman. At gumagawa na po sila ngayon. At maging ang barge na may kargang pilote mga bayan nandun, no? Ayan. Oy, nagbabasketball din si kuya, oh. Ay basketball ano pala doon, no? Ayan, oh. Oh, grabe, shooter si kuya. Ayan. Ayan mga bayan, ano, at napapansin ninyo mga bayan na talagang ginagawa na. Yan, tuloy-tuloy na po yan ang paggawa ng esplanade. At akala ko dati ay dito lang, ano, hanggang dito lang muna at tatapusin na nila. Yun pala mga bayan, linalagyan lang po nila ng mga pilote. Yan, linalagyan lang nila ng pilote mga bayan para tuloy-tuloy ang pagtrabaho maging doon sa may Lawton area. At ngayon dito na sila sa Arroceros at mukhang buuin nila ang Arroceros mga bayan. At hanggang papunta doon sa may pinaka parang esplanade doon sa may Ayala Bridge mga bayan, no? Ayan ang isa sa mga ano, no, dudugtungan nila yung Ayala Bridge na yan. Ayan, no, ang Ayala Bridge. At diyan po may kunting ano diyan, esplanade, ano, katulad din nito ang ano yan, katulad din nito. Yan, may ganyan din doon, no. Medyo mahaba-haba yun doon mga bayan. Yung nandoon ay medyo mas mahaba ang nakalagay doon, no. Mas mahaba, kitang-kita naman na mahaba, no. Tapos ayan, ano na po nila yan, malamang i-diretso na po nila hanggang doon para sa ganon ay Medyo mahaba-haba din yung ano nila mga bayan, ha, yung gagawin nila kung sakali mula dito sa may ano, sa may Lawton area hanggang dito sa may Arroceros hanggang papunta doon sa may Ayala Bridge, ano? Yan oh. Dito mga bayan, at nakita naman ninyo ay malinaw ang tubig dito mga bayan, no? Ay kumpara doon sa kabila sa may ano, no? Malinaw ang tubig dito. Yan. Pero mayroong portion dito sa gilid na medyo may kalabuan ng tubig. At may mga basura, no? May mga water lily. Oh. Dito mga bayan sa may ano na yan, sa may koneksyon ng ilog na yan na hindi natin alam kung saan galing na ano. Yan, medyo malinaw ang tubig niya, no? Medyo malinaw kaya napansin natin medyo okay ang kondisyon dito na side. Ayan. Talagang ano na mga bayan, seryoso na po ang gobyerno na kailangan tapusin ang esplanade nito at bago mag 2028 ay dapat matapos na po ito. Yan, sana ay ano no, maging dito ay may gagawa, tapos doon sa kabila dapat ay ano no, tawag dito, yung pasalubong ang paggawa para sa ganun ay mas maganda at mas mabilis. Yan, galing doon sa Laguna de Bay papunta din dito. Tapos mula dito hanggang papunta Laguna de Bay. Yan. At ang isang magiging problema din ng Esplanade mga bayan pagdating ng dito sa kabila, itong side na ito ay maraming mga informal settler dito. Maraming mga squatter dito kaya medyo diyan madili din ang paggawa diyan at talagang maraming nakatira. Tapos dito, ang dito naman mga bayan ay pwedeng ano naman dito, hindi na dito kasi iano na lang nila dito dahil may building na to. Hindi natin alam kung ang pagkadating ng dito ay kapag walang permit itong building nito o walang kakulang dokumento ay baka matanggal po yan, no? At hindi po natin masasabi. Dahil po kapag ano ay yan, may tulay na yan, ay mukhang hindi na, no, medyo secure na po itong dito. At ang gagawin niyan ay lalagyan na ng pader siguro.
Lalagyan lang siya ng partition kumbaga para hindi sa maka-distract dito sa may mga sa Esplanade kung sakali malagyan na po yan. Ayan, at talagang napakabilis po ng ginagawa ng ating mga ano dito, ng DHSUD. Kung inyo makikita mga bayan ay nagsimula na naman sila dito para sa ganon ay maidiretso papunta doon sa may Ayala Bridge mga bayan, no? Malapit na yung Ayala Bridge mga bayan, no? Ito lang ang Ayala Bridge, oh. Yan. At kung inyo nakikita at inyo natatanaw mga bayan, yung mga building na yan ay Ayala na po yan o Makati na po yan. Yan. Makati na po yan mga bayan, sa pagkakaalam ko Makati na po yan. At ang Makati ay malapit na po yan sa Boni. Ayan, joke lang po, no. Ayan, at sa ngayon, ito po ang pinaka-latest update natin dito sa Ilog Pasig Esplanade. Sa ngayon mga bayan ay naglalagay pala sila ng steel beam at sa sunod pagbalik natin ay may mga pilote na po yan. Yan, at tandaan nyo po, tuwing mag-update tayo dito ay may pagbabago. Yan, at yan po ang bagong Pilipinas, may pagbabago. Yan, at maraming maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta sa aking YouTube channel at panatilihin po ninyo nakasubscribe sa aking YouTube channel, REXTV Adventure, at i-click nyo po ang notification bell. I-all nyo na po. Yan. Click subscribe button, click notification bell, select all para ma-notify agad kayo tuwing ako ay mag-live, mag-upload ng mga videos. At maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta. Mabuhay po kayong lahat hanggat gusto ninyo at mabuhay po tayong lahat hanggat gusto natin. Yan, mabuhay ang Pilipino sa mang sulok ng mundo. Mabuhay ang Pilipinas. Mabuhay ang bagong Pilipinas.